Dito natin malalaman mamaya kung sino ang
Pero, bahalag mabasa na lang siguro eh.
wala nang babasa, basta di lang mabandong.
Basta di lang ko maumod.
Basa na rin naman.
Oo.
Iniwan yung pandong. Yung cellphone kasi mabasa.
Diyan na lang nga. Okay lang. La.
Pababa na kami ng bundok.
Guys. Yes. Uh. Lamig po. May mga fogs-fogs na. May mga fogs-fogs na. Uh. <laughs> Woo. Lamig na.
Humayan din, humayan.
Oo. Nahinay lang. Basi matamaan ka.
Kasi yung cellphone nila kaya ano.
Woo. Ay, grabe.
Kaya
So, ayun. <laughs> Ayun o. Ang taas pa ng bababa namin.
no.
Mm-mm.
Lumilipad yung payo.
Lamig. Lamig na.
No.
Ah, tugno na.
Be careful.
Ah, dre, dre niya, no?
Careful. Dali man kang wala ko na slide dito sa pagsaka, dito ko na slide sa balay.
<laughs> Ang bira. Ah. Woo.
Yan, kawawa.
Laban layo!
Grabe.
Walang ibang makakatulong sa amin kundi
Woo. So, ah, siyempre sa mga nag-aalala po dito, ayan. Pababa na po kami, no? Huwag na po kayong ano po. At, um, nag-iingat po kami palagi. Maraming salamat po sa inyong suporta. Yan. Di po kami umakyat ngayon. At pagbaba natin, magbibihis tayo ng damit.
Puro ano na yan? Ako na.
Buti may makikita pa kami. Kasi kung mapupuno na po ito ng fogs, posibleng hirap po sa amin, no? Mahirapan po kaming dumaan dito. Yun guys, may mga fogs na. <laughs> Sana all may pandong, may payong, may ano. Okay na, pababa naman eh. Whew. Ligo tayo pagdating. Taya. <laughs> Uh.
Ay, grabe. Ayan, nagpa-fogs na. Fogs na po yung baba. Pero, tuloy pa rin po. Di tayo nakagamit ng ano kanina, ng microphone kasi napasukan po ng tubig yung cellphone natin, guys. Yung ating iPhone, napasukan po ng tubig. Kaya di na-detect yung ano, yung microphone. Kaya, ayun, um, maraming salamat po. No, bukas po, ibang ruta naman po yung pupuntahan namin. At sa linggo, uh, pahinga po kami, no? Kasi wala din po si Kuya Alex uuwi sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa naging bahagi po ng vlog na ito.
Nandito na kami.
So and guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no?
Kailangan namin ituloy.
Konting ano lang,
Tayo.
Dahan-dahan po, dahan-dahan.
konting mali lang dito, posibleng doon tayo pupulutin sa baba, no?
Kailangan namin tuloy na.
So ayun, maraming salamat guys. No, thank you po sa naging bahagi po ng ating vlog na ito, no, or sa ating channel. Thank you po at grabe. Ginagawa po namin ito para, <laughs> ala, para hindi po para sa amin, kundi para sa community ng Rochelle, no? At uh, ginagawa po namin ito para din sa ating mga tinutulungan, no? Kasi iniisip natin, hala,
Wala si Kuya. Atong nag-abak ka ba na pa diha?
Wala na, kanina pa umalis.
hala kaya,
Nawa na.
yung mga tulungan natin.
Uy, mag-ingat kayo dyan. Napakadulas yan dyan.
Oh.
Mag-ingat kayo ha. Hindi ko kakayanin kapag
Kaya to!
Kami kaya namin. <laughs>
<laughs> Muntik na ako kanina dun sa taas. Post pala. Ay!
Alam mo, tinatawanan tayo ng sumusunod sa atin.
Sigurado, madulas yan doon.
Kataas pala. Ala! Ang bihira.
Talagang na ano.
Wow! Grabe.
Grabe.
Yeah.
Oh.
Mabuhay.
Oh.
marami pa tayong pagsasama-samahan.
Toto! Toto!
Ay!
Dito gusto.
Ay, nakabidyo. One, two, three. Ayan, nadala pa.
Isa lang.
<laughs>
Tinatawain ka lang mga bata o tinatawain ka lang.
Model yan, boy! <laughs>
Bilisan mo!
Kayo yan. Pagpagulong ka na lang.
You know, easy lang sa kanila.
Ayan.
Ya. Ya, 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 ya.
Ah! Yung bato! Ang sakit!
Amira.
Naputan ka dun.
Ang ganda ng pagkadulas mo. Ay, grabe guys. Yan guys.
Mangangarap lang ba magpinsa?
Whew, ligo na ng ulan.